Una sa lahat, Pastor Apollo Quiboloy at mga kapwa niya akusado sumalang na sa arraignment sa Pasig Regional Trial Court. Kaugnay yan ang kinakaharap nilang kaso na qualified human trafficking. Bantay sarado ang grupo. Ang iba sa kanila, nakasuot pa ng helmet at bulletproof vest. Bukod sa Pasig, nakatakda ring humarap sa korte sa Quezon City ang pastor. Ang mga update sa balitang yan, abangan dito sa Frontline sa Umaga.
Ngayong September thirteen, kasama ang buong pwersa ng News five, narito na ang mga umaaksyong balitang hatid ng Frontline sa Umaga. Severe Tropical Storm Bebinca, ngayong araw inaasahang papasok ng P A R. Ilang lugar sa bansa binaha dahil sa epekto ng habagat na pinalakas ng bagyo. Boss of all bosses ng mga POGO sa Pilipinas, pinangalanan na. Budget ng Office of the Vice President, tinapyasan sa Kamara. Senado, iginiit namang malabo nilang i-zero ang pondo ng bise presidente. Babaeng nagsisimba lang sa Cebu, ninakawan ng grupo ng mga kawatan. Lalaking nagbanta sa kanyang ex na ikakalat ang kanilang sex video kung hindi ibibigay ang kanyang gusto, arestado sa entrapment operation. At content creator na si IShow Speed, pinagkaguluhan ng mga Pinoy sa kanyang pagbisita sa Pilipinas.
Binasahan na ng sakdal si Pastor Apollo Quiboloy at apat niyang kapwa akusado sa Pasig Regional Trial Court kanina.
Para yan sa kasong qualified human trafficking uh, na non-bailable o hindi mapapiyansahan.
Humarap din sa arraignment ang nagrereklamo laban kay Quiboloy na sina alias Amanda na nakaranas din ng mga abuso mula sa pastor.
Live mula sa Pasig City, nasa frontline ng balitang yan si Ian Suyu. Ian, pakikwento mo nga sa amin, ano ba ang naging tugon ni Quiboloy at iba pang akusado dyan sa arraignment?
Ruth, not guilty. Yan ang tugon ni Pastor Apollo Quiboloy at ng apat pa niyang kasama na sangkot sa kaso sa ginagawang arraignment sa Regional Trial Court ng Pasig City. Kaya sa ngayon nga, uh, inaasahan natin na anumang oras mula ngayon, eh, posibleng lumabas na si Pastor uh, Quiboloy kasama ng mga escort ng P N P. At bukod sa kanya, ang mga kapwa-akusado niya na sina Jacqueline Roy, Ingrid Canada, Crescente Canada at Sylvia Cemañes ang kasama niya sa loob ng korte.
Personal na dumalo sa arraignment ang complainant na si alias Amanda. Dati nang humarap si Amanda sa pagdinig ng Senado kung saan idinetalye niya kung paano siya pinilit na makipagtalik kay Quiboloy. Samantala, naging mahigpit naman ang seguridad kanina sa pag-alis ni Quiboloy mula sa P N P Custodial Center kung saan sila nakadetain. Pagdating nila sa Pasig R T C at pagbaba ng coaster, makikitang nakasuot ng Kevlar helmet, bulletproof vest at nakaposas si Quiboloy. Pinalilibutan din sila ng mga pulis. Ito ang unang beses na humarap sa korte ang pastor matapos mapasakamay ng mga otoridad noong linggo. Ruth, mamayang hapon nga, meron pang separate na arraignment na nakaschedule si Quiboloy at yung apat pa niyang kasama na co-accused niya. Ito naman ay gagawin sa Quezon City Regional Trial Court at para naman ito sa kaso na sexual and child abuse. Yun nga lang, hindi natin sigurado kung pupunta ba sila doon physically dahil posible daw na through video conferencing na lang ito gaganapin. At yan ang latest mula dito sa Pasig R T C. Balik sa'yo, Ruth.
Maraming salamat, Ian Suyu.
Dako naman tayo sa magiging lagay ng panahon ngayong araw. Posibleng makaranas ng pag-ulan ang malaking bahagi ng bansa dahil sa epekto ng bagyong Bebinca na nagpapalakas sa habagat. Huling namataan ang bagyo one thousand six hundred five kilometers silangan ng extreme northern Luzon. Napanatili nito ang lakas ng hangin na ninety-five kilometers per hour at bugso na aabot ng one hundred fifteen kilometers per hour. Mamayang hapon o gabi, nakikita ang papasok ng Philippine Area of Responsibility ang bagyo. Papangalanan nitong Ferdie. Pero matapos ang ilang oras, inaasahang lalabas din ng P A R ang bagyo. Hindi ito maglalandfall sa anumang bahagi ng bansa, pero magdadala ng pag-ulan sa Metro Manila at ilang bahagi ng Luzon ang trough o extension ng bagyong Bebinca. Makararanas naman ng malakas na pag-ulan ng Bicol, Quezon, Batangas at ilang bahagi ng Visayas dahil sa habagat na pinalakas ng Bebinca. Kalat-kalat na pag-ulan naman ang dala nito sa Mindanao.
Dahil sa magdamag na ulan dulot ng habagat na pinalakas ng bagyong Bebinca, baha na sa ilang lugar sa Luzon at sa Visayas, abot po hanggang gutter ang baha sa ilang kalsada sa Pandan, Antique. Sa Barangay Sentro Norte naman, hindi nakatulog ang mga residente dahil pumasok na rin sa kanilang mga bahay ang abot tuhod na baha. Sa video na ito, kita naman ang pagragasa ng tubig sa spillway sa bayan ng Del Gallego sa Camarines Sur. Magdamag daw ang pag-ulan doon. Sa Bato, Camarines Sur naman, abot tuhod din ang baha kagabi. Nagmistulang ilog din ang barangay Siuton sa Magallanes, Sorsogon ngayong umaga dahil sa walang tigil na ulan. Sa barangay Santa Fe naman po, sa bayan ng Pilar, lalo pa raw lumalim ang baha kaninang madaling araw dahil sa ulan. Nabulabog din kagabi ang mga residente ng barangay Lanigay sa Polangui, Albay, dulot ng abot tuhod na baha.
Ilang lugar na rin ang nagkansela ng klase dahil nga po sa sama ng panahon. Alamin kung alin sa mga ang mga yan sa report ni Gerard de la Peña.
Malakas na ulan ang hatid ng Southwest Monsoon o habagat sa ilang bahagi ng bansa na pinatindi pa ng Severe Tropical Storm Bebinca. Kaya naman ilang mga lugar na ang nagkansela ng pasok ngayong Biyernes. Walang pasok ang lahat ng antas sa public at private sa ilang bayan sa Oriental Mindoro, gaya ng Abra de Ilog, Calintaan, Looc, Magsaysay, Mamburao, San Jose at Santa Cruz. Kasama rin ang buong probinsya ng Albay. Gayon din sa mga bayan ng Abinini, Barbaza, Belison, Pandan, Patnongon, San Remigio, Sebaste, Tobias Fornier at Valderrama. Damay rin ang Oton Iloilo, General Salipa K. Pendatun sa Maguindanao del Sur, Kalamansig sa Sultan Kudarat at Zamboanga City. Wala ring pasok sa lahat ng antas sa ilang bahagi ng Negros Occidental. Kasama sa nag-anunsyo ang Bago City, Binalbagan, Candoni, Kawayan, Ibi Magalona, Himamaylan City, Hinigaran, Hinobaan, Ilog, Isabela, Kabankalan, La Carlota, Murcia, Pulupandan, Silay, Sipalay, Talisay at Victorias Cities. Samantala, preschool hanggang senior high school ang kanselado ang pasok sa Bugasong, Caluya, Culasi, Hamtic, Libertad, San Jose de Buenavista, Sibalom at Tibiao sa Antique, at sa Bacolod sa Negros Occidental. Tutok lang sa News five para sa ilang updates tungkol sa sama ng panahon. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News five.
Pinangalanan ni Senator Win Gatchalian ang tatlong Chinese na tumulong daw kay dating Bamban Mayor Alice Guo na makalabas ng Pilipinas. Ayon kay Gatchalian, kabilang sa mga tumulong kay Guo, sina Duan Renwu, Zhang Ji at Wang Ziyang na may kinalaman sa mga POGO Hub sa Pampanga at Tarlac. Si Wu ay incorporator ng Whirlwind Corporation na nagpaupa ng lupa sa niraid na POGO Hub sa Porac, Pampanga. Si Zhang Ji naman ay ang dating presidente ng nasabing POGO Hub. Sinasabing big boss din ng mga POGO at may-ari umano ng lupang kinatatayuan ng POGO sa Bamban si Wang. Ang tatlong Chinese daw ang nag-book ng mga hotel at nag-asikaso ng transportasyon ni Guo at iba pa niyang kasama. Hindi pa malinaw kung sila rin ang tumulong para makalabas ng bansa ang dating alkalde.
Nagbanta naman ng China na dudurugin nila ang sinumang manghihimasok sa mga inaangkin nilang teritoryo sa South China Sea. Sa isang panayam, nagbabala ang Chinese Army na hindi raw magtitimpi ang China kung patuloy na mang-uudyok ang Amerika at ang mga kaalyado nitong bansa. Matagal nang pinawalang bisa ng twenty sixteen arbitral ruling ang pagkamkam ng China sa tinatawag nitong nine-dash line. Kaya ang National Security Council iginiit na protektahan pa rin natin ng Pilipinas ang ating teritoryo sa West Philippine Sea sa kabila ng banta ng Beijing. Nitong Miyerkules, muling nagdialogo ang Pilipinas at China sa idinaos na Bilateral Consultation Mechanism o B C M.
Umapela sila na tanggalin na ng Pilipinas ang mga barko nito sa Escoda Shoal, pero iginiit ng militar na handa sila kung sakaling sapilitang alisin ng China ang barko ng Philippine Coast Guard doon.
Naniniwala naman ang ilang senador na malabong ma-zero ang budget ng Office of the Vice President kahit binawasan ng Kamara ang hinihingi nilang pondo sa susunod na taon. Mahigit seven hundred thirty-three million pesos na lang kasi ang natira matapos itong tapyasan ng Appropriations Committee ng halos one point three billion pesos para ibigay sa Health Department at sa Department of Social Welfare and Development. Ayon kay Senate President Chiz Escudero, may kapangyarihan talaga ang Kamara na i-zero o wag bigyan ng pondo ang O V P. Pero hindi pa raw ito nangyayari sa kasaysayan. Bagamat ayaw pangunahan ng mga senador ang Kamara, iginiit naman ni Senator Win Gatchalian na hindi pwedeng ma-zero ang budget ng O V P. May mga pinapasahod pa raw kasi itong empleyado.
Kawawa naman yung mga empleyado nila. Yan ang effect kung isi-zero budget nila. Even the Vice President uh, deserves a salary. No, lahat naman tayo nagtatrabaho sa gobyerno, eh, ano naman, karapat-dapat naman na merong sweldo.
Hindi pa naman pinal ang budget dahil dadaan pa ito sa deliberasyon sa plenaryo at Senado. Ayon kay Appropriations Committee Senior Vice Chair Stella Quimbo, patunay ito na hindi lang dalawang tao ang kumokontrol sa pondo taliwas sa akusasyon ni V P Sara kay House Speaker Martin Romualdez at Congressman Zaldy Co.
Malinaw po na napakarami pong tao na involved dito po sa pag-aproba ng budget. Hindi lang po dalawang tao.
Susunod, lalaking pinagbantaan ng kanyang ex na ikakalat ang kanilang sex video kung hindi makikipagtalik sa kanya, arestado sa entrapment operation.
Babaeng nagdarasal lang sa loob ng simbahan, ninakawan ng grupo ng mga kawatan sa Cebu.
At vlogger na nagmotor sa S L E X kahit bawal ang kanyang dala, pinagpapaliwanag ng Land Transportation Office. Mga kapatid, yan at iba pang mga balita at impormasyon sa pagbabalik ng Frontline sa Umaga.
Arestado ang isang lalaki sa Rizal dahil sa umano'y pananakit at pagbabanta sa kanyang dating kinakasama. Ang sospek na pag-alamang gumagamit din ng ilegal na droga. Nasa frontline ng balitang yan, si Ian Suyu.
Sa kulungan ang bagsak ng lalaking yan matapos hulihin ng mga otoridad sa Angono, Rizal kahapon. Inireklamo ang suspect ng kinakasama niya dahil sa paulit-ulit na pang-aabuso. Matagal na daw silang nag-live-in ng suspect pero naghiwalay din dahil sa hindi pagkakaunawaan. Yun nga lang, pilit pa rin kinukulit ng suspect ang biktima na makipagkita sa kanya. At kapag hindi raw pumayag ang babae ay ikakalat ng suspect ang sex video nila.
Temporarily, hindi sila nagkikita. Then uh, comes uh, this day na tinawagan niya yung babae dahil uh, kung hindi siya makipagkita, ipagkakalat niya yung kanilang mga sexual videos. So yun, pumunta yung babae sa bahay nila, ang dalawa.
Dahil sa labis na takot, agad nagsumbong ang babae sa mga otoridad kaya't ikinasa ang entrapment operation. Nang makipagkita ang babae sa suspect, dito na inaresto ng mga otoridad ang lalaki. Aminado naman ang suspect sa pagbabantang ginawa. Gusto lang daw niya kasing patunayan kung totoo bang pinagtataksilan siya ng babae. Pinasinungalingan din ng suspect ang pananakit niya sa kinakasama.
Wala pong katotohanan yun. Katunayan po ako, lagi niyang binubugbog. Nagkataon lang po na sa sobrang pananakit niya sa akin, nahawakan ko yung dalawa niyang kamay, tapos naitulak ko. Totoo pong sinabi ko kasi ikakalat ko yun kapag hindi niya ipanil- pinaliwanag sa akin tsaka hindi niya inamin na may lalaki siya.
Lumabas naman sa investigasyon na dati nang nadawit sa kasong frustrated homicide ang suspect noong menor de edad pa lamang ito. Nakunan din siya ng pakete ng marijuana at isang sumpak. Nakakuha din ang pulisya ng video kung saan makikitang gumagamit ang suspect ng hinihinalang ilegal na droga. Dahil dito, mahaharap ang suspect sa patong-patong na reklamo. Kabilang dito ang paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act, Firearms and Ammunition Regulation Act at Anti-Violence Against Women and Children Act. Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Suyu, News five.
Aabot sa dalawang daang milyong pisong halaga ng peking sigarilyo ang nasabat ng mga otoridad sa dalawang warehouse sa Quezon City at Caloocan. Arestado naman ang Chinese na may-ari umano ng bodega at dalawa niyang Pinoy na empleyado. Nasa frontline ng balitang yan si Hannibal Talete.
Sinalakay ng Bureau of Internal Revenue ang bodega ng mga sigarilyo sa Barangay Balingga sa Balintawak sa Quezon City kagabi. Tumambad sa kanila ang mga kahon na may iba't ibang brand ng sigarilyo.
Pinasok nga natin, nakita natin na kahon-kahon at, at ang dami-daming mga kahon na nag, uh, nakatambak dito na mga sigarilyo na either mga peke at uh, hindi bayad ang excise tax, walang, uh, wala yung iba imported na walang uh, stamp.
Sumunod na sinalakay ng mga taga-B I R ang warehouse sa Grace Park West sa Caloocan. Kinumpiska ng B I R ang nasa two hundred million pesos na halaga ng mga sigarilyong peke ang stamps o walang stamps. Gamit ang tag and reader, nalalaman ng B I R na peke ang mga stamp ng isang pakete ng sigarilyo.
Itong uh, sigarilyo na to, meron siyang mga stamps na makikita natin at uh, pero kapag ka tiningnan natin ito, mag, magpupula ang uh, ano namin, pula. Ibig sabihin niyan ay uh, peke itong uh, stamps na ito. Uh, yung iba naman makikita natin, walang mga walang mga stamps.
Ayon sa B I R, apektado ang ekonomiya ng bansa dahil sa paglaganap ng mga pekeng produkto gaya ng sigarilyo.
Mabigat ang epekto nito, no? Unang-una, uh, mer- yung uh, hindi natin nakokolektang buwis sa mga produktong ito. Uh, katulad ng nasabi natin na ang estimated tax liability na nakikita natin dito ay uh, mahigit kumulang isang bilyon. Pero hindi pa dyan natitigil kasi um, isa pang uh, epekto nito ay yung na, na perwisyo din yung mga lehitimong mga negosyante na nagba, nagbebenta ng sigarilyo na nabayad ang buwis.
Posible rin naman nung ipinuslit mula sa ibang bansa ang mga nakumpiskang sigarilyo dahil sa mga nakasulat sa mga kaha nito. Samantala, arestado ang isang Chinese national at dalawang Pinoy na nasa loob ng warehouse sa Balintawak. Ang Chinese, napag-alamang isa't kalahating taon ng iligal na nagtatrabaho sa bansa.
Yes, I work here. Okay, work here. Work.
Nang tanungin kung sino ang kanyang amo na siyang may-ari ng bodega.
<laughs> Sorry, I can't. I can't understand. Sorry, sorry, sorry. Please, I can't. I can't stand. Understand.
Pero ang dalawang Pinoy na trabahador sa warehouse, sinabi ng amo nila ay ang Chinese national.
Siya po yung pinaka-boss namin dito. Kasi siya po yung nag-i-stay po dito.
Siya yung nagpapasweldo sa inyo?
Opo.
Saan po?
Kabado po.
Kasi?
Kasi nahuli po kami. Hindi, hindi na uh, masorpresa po.
Ikinandado na ng mga otoridad ang mga warehouse na naglalaman ng mga peking sigarilyo. Patong-patong na kaso naman ang kaharapin ng may-ari ng mga nakumpiskang peking produkto. Ang mga nakumpiskang peking sigarilyo ay dadalhin naman sa isang lugar para sunugin. Nagbabalita mula sa Frontline, Hannibal Talete, News five.
Sa simbahan pa nagawang magnakaw ng isang grupo habang nagdarasal ang kanilang biktima sa Cebu City. Nasa pulpa sa C C T V ang modus ng grupo. Nasa frontline ng balitang yan, si John Aroa.
Taimtim na nagdarasal ang babaeng yan kasama ang kanyang anak sa loob ng Basilica Minore del Santo Niño sa Cebu City noong Miyerkules. Pero habang nagdarasal, pumwesto sa likod nila ang dalawang babaeng yan na mga kawatan pala. Sunod na dumating ang apat na iba pang kasabwat ng dalawa at pinalibutan ang mga target. Kumuha ng sombrero ang isa sa mga magnanakaw, itinakip sa bag ng biktima at dahan-dahang binuksan at dinukutan ang bag ng biktima. Nang may makuha na sa bag, isa-isang nagpulasa ng anim na kawatan. Ang isa nagawa pang mag-sign of the cross bago tumakas. Huli na nang malaman ng biktima na nawawala ang kanyang cellphone at pera.
Humingi siya sa akin ng tulong, nagtatanong, may nakita ba daw kaming cellphone at pera? Nawawala raw ang kanyang cellphone at pera.
Ikinalungkot ng mga pari ang pagnanakaw sa loob mismo ng simbahan.
Hindi talaga natin na alam yung panahon ngayon, no? O yung, yung mga Tao may masasamang balak, wala talaga silang sinasanto, walang pinipiling lugar.
Hinahanap na ang limang babae at isang lalaking magnanakaw sa simbahan. Natukoy na ng mga pulis ang ilan sa kanila sa tulong ng C C T V footage. Dati na rin daw nakulong ang mga sospek dahil sa parehong modus.
Pinapalibutan nila yung, ah, yung biktima para yung galaw ng kamay hindi makita. Oh. Tapos merong mag-distract sa biktima. Ang tinatarget nila, sir, is yung mga matataong ah, lugar like ah, simbahan. Tapos meron din silang ah, mga minsan sa downtown area kung saan may mga marami ang tao.
Paalala ng otoridad sa publiko, magdoble ingat.
Lalo na ngayon, sir, ah, papalapit na ang ah, Pasko. Tapos ah, after ng Pasko, sinulog na naman. So dyan sila maka, nagpaplano na maraming bibiktimahin, uh, bibiktimahin yung mga yan.
Nagbabalita mula sa Frontline, John Arua, News five.
Pinagpapaliwanag ngayon ng Land Transportation Office ang vlogger na pumasok ng South Luzon Expressway kahit bawal ang kanyang motorsiklo. Sabi ng L T O, sadya raw sinubukan ng rider na ipasok sa S L E X ang kanyang motor kahit na alam niyang two fifty c c lang ito. Ipinagbabawal sa S L E X sa mga motor na mas mababa sa four hundred c c ang engine displacement. Nagawa pa raw ng rider na i-upload ang video nito na umani ng batikos online dahil ipinagmalaki pa ng rider na nakalusot ang two fifty c c na motor niya sa expressway. Naglabas naman ng panibagong video ang rider kung saan inamin niyang umiral ang pagiging utak vlogger sa video. Pero nilinaw niyang four hundred c c at legal ang motor na ipinasok niya sa expressway. Nagkataon lang daw na kamukha rin nito ang isa pa niyang motor na two fifty c c lang. Susunod, pagbisita ng online content creator na si IShow Speed sa Pilipinas, pinagkaguluhan ng mga Pinoy.
Babae sa Amerika na umastang tatalon sa tulay, sinaklolohan at sinagip ng rockstar na si Jon Bon Jovi.
At diskarte ng isang bata sa pag-practice ng pagsusulat, kinaaliwan ng netizens. Mga kapatid, tuloy-tuloy lang ang paghatid namin ng balita at impormasyon dito sa Frontline sa Umaga.
Nag-viral ang American content creator na si IShow Speed nang akalain niyang karne ng pusa ang laman ng tinikman niyang siopaw. Sa live stream niya habang naglilibot sa Maynila, pabirong sumigaw ang isang fan ng meow meow. Pagkatikim ng vlogger sa siopaw, nag-alangan si IShow Speed sa kanyang nginunguya at muntik itong idura. Tiniyak naman ng ibang mga tao doon na hindi karne ng pusa ang laman ng siopaw, pero tila nawala na siya ng ganang kumain at tuluyan ng umalis. Bukod sa siopaw, tinikman din niya ang sikat na fried chicken ng isang fast food restaurant. Na-meet din niya ang kanyang paboritong boxer na si Manny Pacquiao. Sinubukan niya pang makipagsabayan sa suntukan pero agad napatumba ng pambansang kamao. Nanawagan naman si IShow Speed sa kanyang fans na respetuhin ang kanyang boundaries. Tinubog kasi siya ng fans pagdating niya sa B G C.
Sinagip ng rock legend na si Jon Bon Jovi ang isang babae sa Nashville, Tennessee na muntik tumalon sa isang tulay. Sa kuha ng C C T V, makikita ang babae na nakatayo sa ledge habang nakakapit sa railing ng tulay. Nilapitan siya ni Bon Jovi at kinausap para hikayatin siyang huwag ituloy ang plano niya. Ilang sandali lang, napaalis na ni Bon Jovi ang babae mula sa gilid ng tulay. Niyakap niya pa ito. Nandoon daw sa tulay si Bon Jovi para sa taping ng isang music video. Ligtas na raw ang babae ngayon.
Ang inyo pong napapanood ay live na kuha. Paglabas po yan ng grupo nila Pastor Apollo Quiboloy mula sa tanggapan ng Pasig Regional Trial Court para po yan sa kasong human trafficking na non-bailable. Nag, uh, dumalo po kanina sa arraignment sina Quiboloy kasama ang mga kapwa niya akusado. Matapos ang kanilang arraignment sa Pasig, mamaya naman po ay haharap sila sa korte sa Quezon City para sa kasong child and sexual abuse. Pero hindi pa tiyak kung dadalo sila ng personal doon ngayong araw. Kanina po sa arraignment dyan sa Pasig R T C ay naghain ng uh, not guilty plea si Pastor Apollo Quiboloy. Una na rin niyang tinanggi ng kanyang kampo ang mga paratang laban sa kanya.
Mga kapatid, wala pa rin nakakapigil sa Creamline Cool Smasher sa P V L isang linggo matapos magkampiyon sa Reinforced Conference. Aba, nakumpleto ng koponan ang minimithing Grand Slam matapos naman manaig sa Invitationals. Lamang na two sets to one ang kalaban nilang Cignal H D Spikers, pero nagpakita ng championship poise ang Creamline dahilan para maagaw pa nila ang panalo sa loob ng five sets. Sumatotal, ito ang ikasampung titulo na ng Creamline franchise history. Itinanghal na Finals M V P ang setter nila na si Kyle Negrito. Maganda pa rin ang ipinakita ni na import Erica Staunton at Bernadette Pons matapos magtala ng twenty-nine at twenty-seven points.
Sa P B A naman, sigurado na ang pwesto ng T N T Tropang Giga sa quarterfinals ng Governor's Cup. Pinataob ng T N T ang sister team nilang Meralco Bolts, one oh eight to ninety-nine. Ito ang ikaapat na nasunod na panalo ng Tropang Giga na meron ng record na six and one. Nagtala ng team high twenty-five points si Calvin Oftana para sa kupunan. Nalusutan naman ng Magnolia Hotshots ang Terrafirma Dyip para sa crucial win. Ikaapat na panalo na ito ng Magnolia. Ang Terrafirma naman, bokya pa rin. At wala pang panalo ngayong conference.
Biyernes na, yay, last working day ko. Ko, ako, ako ha.
<laughs>
Ikaw, tama, tama, tama.
At para sa inyo, marami din ganyan, di ba? Alam ko, gusto niyo matapos na tong araw na to.
Ay, naku, lalo na kung pagod ka.
Oo.
Pwede namang mag-work smart, imbis na work hard.
Yeah.
Tama, gaya na lang ng chikiting na to na dumiskarte po sa kanyang assignment.
Ang dapat kasi, pupunuin ng batang ito ng letter B, yung pahina na yan, bilang practice sa handwriting. Pero imbis na isa-isang sinulat, diniretso niya ang mga linya pababa ng page para mas madaling mabuo ang letra.
Ah, di naman daw sure ni Mami kung matutuwa siya o maiiyak sa teknik ng anak. Takang-taka siya kung saan niya ito napulot, lalo't kinder pa lang daw ang bata.
Diskarte ko din to eh. Na,
Ah, gan-,
Oo.
oh, diskarte.
ganun ka pala, ah. Oo.
Nakarelate naman ang ilang netizens. Ako, nakaka-relate ako dahil gawain din daw nila <laughs> ito noong bata pa sila. Sabi naman ng iba, maaga pa lang magaling na sa problem solving tong si baby. Ganito raw pala kapag pinagsama ang diskarte at diploma.
Talagang na-imagine ko ganun ka nga, ano?
Ganun talaga ako.
Ay, pero it also takes ano ah, intelligence para ma-determine niya yung pattern na gano'n na pwede niyang
Oo, oo. Yes. Oo.
I know, I know, it takes intelligence.
gawin. Ah, dun sa bata.
Yeah! <laughs>
Oo.
Ganda ng suit mo, ha?
<laughs> Ay, salamat, salamat.
Pe-, pero ilang taon ka nun?
Ha?
Teenager ka na ba nun?
At yan po ang mga <laughs> impormasyong dapat ninyong malaman.
Mga balita para sa may alam at may pakialam.
Kami ang inyong mga kasangga sa Frontline sa Umaga.